From the studios of TV Grace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Kaya tingnan kung ano ang narito. Sabi niya, dahil ang gayong mga tao ay hindi naglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng magiliw na salita. Sabihin mo, mga salitang malambot. At ang pagmamadali ay nanlilinlang sa mga puso ng walang muwang. Alam mo ba kung paano ang walang muwang na nalinlang ng mga mahinang salita? Alam mo na ang sistema ng relihiyon, Protestante, Evanghelikal, Katoliko, sa loob ng 2,000 taon sa pamamagitan ng mahinang salita, malambot. Kasi iba-iba ang salita. Tingnan mo, isinulat ko dito. May matigas na salita. Minsan mahirap ang salitang ito. Sino ang makakatanggap nito? May tapat na salita. Ito ay tapat na salita. May tapat na salita. May salitang nakakaputol. Sinasabi niya na ang salita ng Diyos ay mas matalas kaysa sa anumang tabak na may dalawang talim at tumatagos. Ito ay masigla at epektibo at nakikilala nito ang mga intensyon ng puso. Salita yan ng Diyos. Kapag nagsimula na siyang magsalita at sabihin mo, "Hoy, totoo, mali ako, mali ako at mali ako. Panginoon, tingnan mo, hindi ito para sa akin, kailangan kong ayusin ang sitwasyong ito dahil pinutol ka ng kanyang salita." Ngayon, may matibay na salita rin. Ang salita raw ang matibay na sandigan ng kaluluwa. Isang salitang nagbibigay sa iyo ng angkla. Hawak ka nito sa gitna ng laban, darating ang bagyo pero para kang nasa bangka doon. Napaka-firm. May walang laman na salita. Sinasabi niya na ang mga ito ay mga walang laman na salita, na ang mga ito ay nagsasalita sa iyo, ngunit hindi ito nagdudulot ng mga epekto sa iyong buhay. Sabi mo, 10 taon na ako sa simbahan, wala akong natutunan. At paano nangyari? Napakadali niyan, tingnan mo. Halimbawa, nakakita na ako ng mga simbahan. Tuwing linggo, sinasabi nila sa iyo, kapatid, mabuti ang Diyos. Tingnan mo, namatay ang Diyos para sa atin at walang makapagpapakilos sa atin. Amen. At ang buong bayan, hey, kung paano napakalaking. Pero nung isang linggo, yung pastor, hindi ko alam kung ano ang nangyari sa kanya. Sabi nga, kuya, ang simbahan ay nasa kasalanan.
Ang dyablo ay nananatili sa simbahan. So last Sunday, sinabi niya sa inyo, makapangyarihan ang Diyos, matatag tayo. Ngunit ngayon, sa ngayon, ang dyablo ay nananatili sa simbahan. Nakita mo? At saka kapatid, ang simbahan ay nasa mga bagay ng sanlibutan. Hindi maaaring dumating ang Diyos para sa mga taong ganito, hayaan ang mga masasama na pumasok. Pero 3 linggo na ang nakalilipas, sinabi nila sa iyo na nakatayo ka ng matatag at walang makakapaghiwalay sa inyo sa Panginoon. Ngayon, ngayong linggo ay sinasabi nila sa iyo, mag-ingat ka. Kaya ang mga ito ay mga walang laman na salita. Sa madaling salita, pinapayuhan ka nila, kinakausap ka nila, isang araw ay iisa ang sinasabi nila sa iyo. Ngunit sa susunod na linggo ay binabago nila ito at 10 taon kang nasa simbahan na iyon. At ikaw ay nabubuhay ng walang kapanatagan, nagsisimulang dumating ang isang kawalan ng seguridad. Hey, maliligtas ba ako? Nasa simbahan ka, gabi at araw, maliligtas ba ako? Naniniwala ako na kung dumating si Kristo, ako ay nananatili. Kaya ang salitang malambot ay nangangahulugan. Ito ay isang salita numero 1 na hindi nagre-renew ng iyong isip. Manatili ka pa rin. Halika at tingnan ang lahat ng mga taong sumasalungat sa akin. Lahat ng mga taong ito ay 20, 30 taon na sa simbahan at sinasabi mo, kapatid, ang predestinasyon ay isang pagkilos ng pag-ibig. Ingat ka dyan, kuya. At ito ay nakasulat. Sa kanilang mga Biblia, binabasa nila ito. Pero walang laman ito. Nasanay na ang kanilang isipan sa mga malambot na salita na hindi nagbibigay sa kanila ng formasyon. Oo, nang magsalita si Apostol Pablo, sinabi niya, mga munting anak ko, kapag ako ay nagsasalita sa inyo, nais kong hubugin si Kristo upang hubugin si Kristo sa inyo. Ang ebanghelyo na ipinangaral ni Pablo ay naghubog kay Kristo sa mananampalataya. Ngunit ang ebanghelyong ipinangaral ng mga apostol ay hindi nabuo, bagkus ay nahubog. Pagkatapos ay si Apostol Pablo, sinasabi sa inyo ni Apostol Pablo na may isang salita, may isa pang salitang tinatawag malusog, malusog na mga salita. Tingnan natin siya sa 2 Timoteo 1:3. Sabi niya, hinahamon mo ba ang anyo ng na narinig mo sa akin? Ang mga tunog na salita na narinig mo mula sa akin sa pananampalataya at pag-ibig na nasa kay Kristo Hesus. Pagkatapos ay sinabi ni Pablo kay Timoteo, Timoteo, ang mga salitang sinasabi ko ay tunog. Isipin kung nagtanong si Timoteo, may mga salitang hindi malusog? Sasagot sana si Pablo, may mga soft words, may mga walang laman na salita, may salitang hindi nabubuo, hindi humuhubog kay Kristo sa inyo.
May mga salita, may iba pang mga salita. Sabi niya, mga salitang nagdudulot ng inggit at pagkakahati-hati sa simbahan. Maraming uri ng salita. Hindi lahat ng bumabangon sa pulpito at kung ano ang sinasabi nila ay may magandang epekto. Sa katunayan, ang mga lugar kung saan sila nagsasalita tungkol sa Diyos ay ang pinakamasamang lugar. Ang pinaka ay hindi malusog. At bakit niya sinasabi, hold back sound words? Dahil alam ni Pablo na ang ilan ay hindi malusog. Halimbawa, alam mo ba na isa sa mga pinakasikat at kilalang panalangin sa kapaligiran ng Kristiyano ay ang panalangin ng Panginoon? Ngunit ang panalangin ng Panginoon ay hindi malusog na mga salita. Dahil bago ang krus, sinabi ni Jesus sa kanila, tingnan sapagkat ngayon ay manalangin kayo ng ganito. Ama namin na kayo ay sa langit, pabanalin ang iyong pangalan. Pumasok ka sa iyong kaharian. Iligtas mo kami sa kasamaan. Bago ang krus. Ngunit pagkamatay niya ay sinabi niya na hindi ka niya ililigtas sa kasamaan, kundi iniligtas ka niya mula sa kapangyarihan ng dyablo. Kaya kung siya ang naghatid sa iyo, ngunit ikaw ngayon na nagsisimula kang magsabi, iligtas mo kami sa lahat ng kasamaan. Doon hindi na healthy ang salita niya bago mamatay. Kaya pagkamatay niya, ngayon iniligtas ka niya mula sa kapangyarihan ng dyablo. Siya ang nagligtas sa iyo ng demonyo mismo. Kaya ngayon kung sasabihin mo, Panginoon, iligtas mo ako sa kasamaan. Parang maganda ang sentence, di ba? Iligtas mo kami sa kasamaan. Pero tapos may pinapawalang bisa ka at sasagutin ka niya, na-set na kita ng libre. So ibig sabihin na ang salitang iyon, hindi lang ito malambot, hindi lang ito walang kabuluhan, pero hindi ito healthy. Dahil inuuna ka niya sa krus, gayong namatay na siya para sa iyo. Tingnan mo sa mga talinghaga. May mga talinghaga na nagsasabing may 10 dalaga, na ang 5 ay may kanilang mga ilawan na puno ng langis at 5 ay mangmang, wala silang langis. At sinabi nila sa 5 pa, tingnan mo, ang Panginoon ay darating, magpahiram ka sa akin ng langis mula sa iyong lampara. Ngunit pagkatapos ay sinabi nila sa kanila, hindi, humayo ka at bumili ng langis. At dumating ang Panginoon at sila ay nanatili. Ngayon sabihin mo sa akin ang isang bagay, kung ikaw kay Kristo Jesus ay kumpleto at sa isang handog ay ginawa kanyang perpekto at ang isa na nagkakaisa sa Panginoon ay isang espiritu sa kanya. May lampara ka bang walang laman?
Kapag wala kang kulang. Kung ikaw ay nagkumpisal, iniligtas ako ni Hesus mula sa kapangyarihan ng dyablo. At paano naman ang isang mangangaral na nagsasabi sa iyo, kuya, may mga tao dito na walang laman ng ilawan, maghanap ka ng langis. Kaya sinasabi mo, hey, noong nakaraang linggo, sinabi niya sa akin na walang makakapaghiwalay sa akin sa Panginoon, na si Kristo ang aking tagapagligtas. Bilang isang makapangyarihang higante at panday siya ay kasama ko. Ngunit ngayon, sinasabi niya sa akin na kulang ako sa langis at ako ay mananatili. Ano na nga ba ang nangyari? Ang mangangaral na iyon ay nakikipag-usap sa iyo bago ang krus dahil sinabi ito ni Hesus. At ano ang mahalaga na sinabi ito ni Hesus? Maraming salita si Hesus na hindi naaayon sa tipang ito. Si Hesus ay nagsalita ng mga salitang hindi malusog, malusog para sa kanyang panahon. Ngunit pagkatapos niyang mamatay at muling mabuhay, kung uulitin mo ang mga ito, ikaw ay nahuhulog sa patibong. Tingnan mo ang talinghaga ng mga ano ang ihahambing ko sa henerasyong ito. Sabi niya, I compare ko na lang. Sinasabi niya na kapag ang maruming espiritu lumalabas sa tao, pagkatapos ay si Hesus Kristo ay dumarating ayon sa interpretasyon. Pagkatapos ay dumarating siya at ang taong iyon ay malinis, ngunit ang tao ay walang ingat at kanyang winawaksi ang kanyang bahay, at pagkatapos ay ang mga maruming espiritu ay dumarating at muling naninirahan doon, at ang kalagayan ng taong iyon ay nagiging mas masahol pa dahil pitong mas masahol na espiritu ang pumapasok sa kanya. Ngunit sabihin mo sa akin ng isang bagay nang dumating si Hesus Kristo sa iyong buhay at nagsasabi sa iyo, sinasabi niya sa iyo na siya ay kasama mo magpakailanman, maaari bang pumunta ang pitong demonyo sa iyong bahay upang manirahan at makipaglaro sa iyo? Ibig sabihin, kung babasahin mo ang mga talinghagang iyon, mag-ingat ka, simbahan, mag-ingat sa mga inspirasyon ni na Mateo, Marcos, Lucas, Juan, at maging sa aklat ng mga gawa. Kasi mga na. So, bumibili ka ng lumang dyaryo, isang expired na recipe. Bakit mo tinitingnan ang expiration date kapag pupunta ka para bumili ng gatas? Ako na madalas maglakbay, bumili ng gatas. Pero pagkatapos ay nawawala ako ng 4 o 5 araw at pagbalik ko, nakikita ko na expired na ang gatas. Nag-expire na po. Amoy ko na. Kaya tinatapon ko na. Kailangan mong tingnan ang expiration date dahil kung hindi, imagine. At gayon din ang simbahan, tingnan gamit ang mga expired na recipe, lumang payo.
Hoy, alam mo ba ang sinasabi ng simbahan, ang mga tinatawag na simbahan, kasi hindi naman mga simbahan ang mga iyan, kundi ibigay natin sa kanya ang benepisyo ng pag-aalinlangan. Sabi nga nila, kapatid, malapit nang dumating ang Panginoon. Di magtatagal ay darating na ang Panginoon at ang kasal ng kordero ay darating. Ang minamahal, pinakasalan ng simbahan ng kordero sa kasal ng kordero. Hoy, linisin ninyo ang inyong mga kasuotan upang pagdating niya, naway sabihin niya sa iyo, halika, mabuting lingkod para sa kasal ng kordero. Inaabangan nila ang mga kasalan ngayon. Ngayon, tingnan kung ano ang nangyayari sa sistema. Tanong mo sa kanya, kuya, kumusta na siya? Sa pananampalataya, sinasabi ko na ayos lang ako. Ganyan ang tawag nila sa iyo. Nabubuhay ako sa pananampalataya. At pagkatapos ay nagsisimula silang isagawa ang kanilang pananampalataya. Pero may naiisip sila, paano kung may makahadlang sa kanila na demonyo? Dahil nauuna sila sa krus. Lumang kalendaryo ang ginagamit nila. Mayroon silang lumang kalendaryo. Tinitingnan nila ang Huwebes, ngunit hindi nila nakikita na ang kalendaryong iyon ay 2,000 taon na huli. Ano ang mangyayari? Sinasabi nito na nanalangin si Daniel at isang espiritu ang dumating at hadlang sa panalangin. At saka dahil hindi nila hinahati ang pactology, pagkatapos ay sinasabi nila, ano pa ang hinihintay mo, kuya, inaamin ko na maayos ang lahat para sa akin. Nasabi ko na ayos na ang lahat. Oo, pero paano kung ang isang espiritu, isang demonyo ay pumasok sa iyong panalangin at hadlangan ka sa pakikinig ng Diyos? Isa lang ang sabihin mo, sapat na ba ang dasal mo? Kaya sa ngayon, pananampalataya na tiyak ngunit nagsisimulang tumanggap ng balakid. O Ama, hindi ko nabasa ang Biblia kahapon, Ephraim. Hoy, sapat na ba ang dasal mo? Hoy, gaano katagal ka nagdarasal? Eh pare, 8 oras ang trabaho ko. Alam mo ba? Pero nagdarasal ka ba? Maglaan ng ilang oras para sa'yo upang manalangin ng maayos. Naku kuya, saka wala ka nang pupuntahan. Kaya ang pananampalataya ay tiyak. Pero hindi na nga ito conviction. Dahil hindi ka maaaring sumampalataya sa isang demonyo na kasing laki ng paglalarawan sa kanya ng mga ebanghelikal. Hindi ka maaaring maging tiyak pagkawala ng kaligtasan sa buong linggo. At ano ang mangyayari? Na ang ganitong uri ng salita ay nagdudulot ng mga epekto na may mga tao walang pananampalataya dahil ang pananampalataya ay pananalig. Kapag sinabi mong ako'y pinagpala, kumpleto na ako.
Sapagkat sinasabi mo, tingnan mo, kung ako'y pinagpala, ako'y kumpleto, si Kristo ay nasa akin, at ako'y nagtatakda sa Kanya sa mga makalangit na lugar. Sinasabi ko na ayos na ang lahat. Kaya kapag nakuha mo ang isa sa mga kaisipang iyon na sabihin, hindi, hindi ka makakarating. Dapat mong sabihin, tinatanggihan kita dahil may conviction ako na mangyayari ito. At saka nakakahanap ka ng mga tao na kapag sinabi mong blessed, kamusta ka na, dumadaan ako sa ilang sandali, bahagyang kapighatian, ngunit ang lahat ay maayos. Hoy, ang mga epekto ng malusog na salita. Blessed, pumasok sa lifestyle na ito. Doon namamalagi ang lihim. Tingnan mo, na-practice ko na ang sikretong yan dito sa Miami. At lumitaw ang mga sitwasyon, pagsubok at kapighatian. At sinasabi sa akin ng Panginoon, ano ang sasabihin mo ngayon? Diyos ko, patawarin mo ako, alam kong maayos ang lahat. Ganyan ang gusto ko, Jose Luis. Ganyan ang gusto kong sabihin mo. Panginoon, ngunit tingnan ito na nangyari. Relax lang, sabihin mo ayos lang. Okay lang naman po. At may mga problema na akong napakabigat. Pero tingnan mo, minsan ay kasama ni Hesus Kristo ang mga disipulo at sila ay nasa isang bangka. Kaya nga sinabi ni Jesus sa kanila, pumunta tayo sa kabilang dako. Move on na tayo sa kung saan. Pagkatapos ay natulog si Jesus. At nakalimutan nila na sinabi ni Jesus, saan tayo pupunta sa kabilang banda? Nagpahinga muna siya sandali pero agad-agad sinimulan na nila siyang hilahin. Bata, paano ka na matutulog? Tingnan mo ang bagyong ito dito. Mamamatay tayo dito, malulunod tayo, at ikaw ay matutulog. Hoy, isipin mo kung sinabi sa kanya ni Jesus, sandali lang Pedro. Ano ba ang sinabi ko sa iyo nung sumakay na tayo sa bangka? Eh sabi mo sa kabilang dako, pero ano naman ito? Tapos sasabihin sana ni Jesus sa kanya, hindi ako nagtatrabaho ng ganyan Pedro, kung sasabihin ko pumunta tayo sa kabilang dako, makakarating na tayo sa kabilang dako. Ngunit huwag mo akong alisin sa aking pahinga. Hayaan mo akong magpahinga, boy, ano ba naman? Kung gayon, pinagpala, kapag mahigpit kang kumapit sa mga magagandang salita na ibinibigay sa iyo ni Apostol Pablo, ang pundasyong inilatag, naway ang iyong oo ay palaging oo at sa kanya. Amen. Huwag kang matakot. Bakit hindi mo i-set out na sabihin, well, mula ngayon, ego, ayun nga pala. At ang buhay ko ay magbabago na. Katotohanan? At kung iniwan ka ng asawa mo o nagpunta sa ulap, sabihin mo, wala akong pakialam, ayos lang ang lahat at may darating na mas maganda. At kung natanggal siya sa trabaho, may darating na mas maganda.
Sinabi ni Apostol Pablo, lagi niyang inaakay tayo sa tagumpay. Kailan? Lagi na lang. Ngunit ito ay para sa mga taong nasa pananampalataya, para sa mga taong sigurado. Mapalad. Dito hindi ako nagsasalita ng mga salitang malambot o mga walang laman na salita. Dito ako nagsasalita ng mga salitang matunog. Pagkatapos ng krus, ang mga resulta ay kagalakan, katahimikan, kalusugan. Sorry, wala kang problema sa kahit sino. Napatawad mo na ang tatay mo, ang nanay mo, lahat madali, madali. Dahil ang biyaya ay nagbibigay sa iyo ng napakalaking kapayapaan. At ito ay gumagawa sa iyo ng isang kalmado na tao. Alam mo ba na maayos ang lahat, maayos na ang lahat noon pa man? Ikaw ang nagpapakomplika ng mga bagay-bagay. Ikaw ang nagkukulong sa apat na umiiyak, sinasabi mo ang mangyayari. My God, you start watching the news na sumabog ang mga bomba sa hindi ko alam kung saan. Tingnan mo, okay lang naman po. Alam ba ninyo kung nasaan si Hesus Kristo? Pagkuha ng isang pag-ipon, siya ay nasa pahinga, kalmado. Kaya lang mamamatay na siya. Eh, hayaan mo na lang na mamatay ang may kagagawan. Ano na nga ba ang nangyayari? Ang Panginoon ay Panginoon ng mga buhay at ng mga patay. Kung hindi mo kayang labanan kapag namatay ang isang kapamilya mo, kung namatay siya, hayaan mo siyang mamatay ng payapa, ang Panginoon ang magre-resolba niyan. Hindi ba si Pablo ang nagsabi, ang mamatay ay pakinabang sa akin? May dalawang uri ng kamatayan. Ang kamatayang ating sinalita sa mga araw na ito na pakinabang at kamatayan kapag tumigil ang paghinga ng iyong munting katawan. Parehong mga gains. Pero kapag sinabi mo, hindi na ako nabubuhay, si Kristo bubuhay sa akin at ang nananatili sa akin sa laman ay nasa pananampalataya. Kaninong pananampalataya? Ng anak ng Diyos. At ano ang pananampalataya ng anak ng Diyos? Kung sino man ang magsabi sa iyo na maayos ang lahat, na kontrolado ang lahat, na ang lahat ay gumagana para sa iyo, para sa kabutihan, itigil ang pagrereklamo at simulan ang pagbibigay ng pasasalamat upang makita mo na ang lahat ay palaging maayos. Hindi na ako nabubuhay, hello? Wala na akong buhay. Ang mamatay ay pakinabang, kaya mas maganda hindi na ako nabubuhay. Si Kristo ay nabubuhay sa akin. Hoy, gusto kong lumago ka sa mga ganitong ugali. At sinasabi ko sa inyo, tinulungan nila ako. Malaki ang naitulong nila sa akin. At kalmado ako. Alam mo ba kung ano yun? Ako ay kalmado. Hoy, at sa 22 bansa sa itaas dito, yun ay para maging busy.
At sa ilang bills na dumarating sa akin at minsan kapag nangyari ito, gusto kong sabihin sa inyo. Pero sabi sa akin ng Panginoon, bakit hindi mo sabihin sa akin? At ano pa ang saysay ng pagsasabi sa kanila para mabigyan ng pera? Hindi, Jose Luis, hindi kita tinawagan para magkaroon ng ganyang procedure. Huwag kang mag-alala, maayos ang lahat. Naku, okay din ba lahat sa finances? Oo nga naman, maayos ang lahat sa lahat ng lugar, tahimik. At maayos naman ang lahat. At kailangan mong iuwi ang saloobing iyon. Dalhin mo ito para sa iyong pribadong buhay. Isuot ito sa lahat ng lugar doon at magpahinga, sapagkat ang tumawag sa inyo ay tapat. Ang tumawag sa inyo ay tapat. Huwag mo siyang gawing sinungaling. Hoy, gusto kong lumakad ka sa lupa ng pananampalataya. Paano mo malalaman kapag nasa pananampalataya ka, namumuhay ka ng may pananampalataya? Kapag sinabi mo, kung hindi ito gumana, naku ama, liquidated ako, sira na ako. Ngunit yamang ako ay nasa pananampalataya sa anak ng Diyos. Ako na. Ako ay nasa isang lupain na hindi ko kayang mangatwiran. Eh kung mangatwiran ako, bumagsak ang buong building. Kung ako ang mangatwiran, ang nangyayari ay ang unang factor na dumating, takot. At pagkatapos ay katandaan dumating. Ang kadahilanan ng katandaan at wrinkles, lumitaw. Pagkatapos ay dumating ang depression. Tapos darating ang pag-amin, mali ang lahat. Hindi madali ang sitwasyon. At dumating ang factor kung saan kailangan mong manloko, magsinungaling, kung saan gagawin mo ang lahat para mabuhay. At saka nagsisimula kang masaktan at masaktan at mabuhay ka mula rito, abusado, ginagawa iyon at nagsisinungaling. Blessed, hindi ka ipinanganak para diyan. Ipinanganak ka upang mamuhay ng payapa. Matutong hamunin ang Panginoon. Panginoon, kung dinala mo ako sa mundong ito, ihayag mo ang iyong sarili, mga anghel. Sige na, eto na ako. Gagawin ko ang aking bagay sa kung ano ang kaya ko at ginagawa mo ang iyong bahagi. Sa kanyang pangalan, kaluwalhatian, pakinggan. Hoy, idedeklara ko na. Ipinapahayag ko na ang mga salitang ito. Pumasok sa isip mo. Hindi ito isang walang laman na salita. Alam ko ang sinasabi ko sa iyo. Ito ay may timbang, lalo na sa mga na-practice na nila at sila ay mapagpakumbaba. Sinasabi nila, Panginoon, eto na ako. Sabi sa salita mo. At anong salita? Yung pagkatapos ng krus. Huwag kang mauna sa krus. Mahirap ang mga bagay-bagay doon. Bago ang krus, oops. Tingnan kung paano ang sistema. Dumating ang Pasko ng pagkabuhay at ang mga tao ay nagsisimulang umiyak. Pagkatapos ay nakikita nila si Kristo na ipinako sa krus doon. Poor thing, pinatay mo siya. Oo, ako yon. Oo, ikaw.
Minsan bumili ako ng bahay sa Massachusetts at nang pumunta ako sa attic, sa mga attic-attic, pag-akyat ko parang mga Italiano ang mga nakatira doon at may pinto na puno ng kuko, super puno ng kuko. At naisip ko, ano nga ba ang meron? Kaya naghahanap ako ng tool na gagamitin ko para buksan ito at sinimulan ko. May something doon, sana pera, sabi ko. Nang buksan ko yan, mga 20 Kristo ang nakayuko. Ang mga nabuhay noon ay mga relihiyoso na nagtatago ng mga krus na iyon doon. Kaya lahat ay yumuyuko at pagkatapos ay hindi mo ba sinasabi na siya ay nabuhay na mag-uli? Hindi. Pero gusto ko siyang makitang ganito, puno ng tinik at luha. Si Pablo, sabi niya, hindi natin ngunit siya ay nabuhay na mag-uli, siya ay buhay, siya ay kumpleto, kaya kailangan mong makita siya. Yung religiosity ng mga taong laging gustong parusahan ang sarili. Sila ay napakahigpit na mga tao at baliw na baliw sila sa Holy Week at lungkot. At nakikita mo silang laging nagsasabi, shut up, takot sila sa ingay at lahat ng bagay. At sila ay nabubuhay at ang kanilang mga anak. Alam mo na biktima ka ng mga magulang na ganyan, na napakarelihiyoso at napakahigpit at lahat ay laging kasalanan at lahat ay masama, kaya lumikha sila ng mentalidad sa iyo. At ang makita ang Diyos sa krus na ganyan, na nagtataguyod ng takot sa buhay ng isang bata, sinisira ito. Yung mga Sunday schools, kung saan sila magsisimulang magpresenta sa kanila ng mga maliliit na portraits tungkol doon, ng mga kaugalian ng mga Hudyo at si Kristo na nakasuot ng kaserola. At tingnan mo, yan ang Diyos na namatay para sa iyo. Nakita mo, nang malaman ko ang salitang ito, ang unang ginawa ko ay pinutol ko ang lahat ng koneksyon sa Sunday school. Wala nang Sunday school dito. Ako ang tunay na Sunday school. Hear me out, mga bata, mga magulang at lahat. Habang nagbibigay buhay sa mga guro. Hindi mo ba nakikita na kinuha ng mga gurong iyon ang mga bata at nagsimulang sabihin sa kanila, tingnan mo, parurusahan ka ng Diyos kung ikaw ay magkamali. At dahil dito ang mga bata mula sa murang edad ay nagsimulang makita ang Diyos na may latigo. Ganyan ang nakita mo dati. At walang Diyos sa mga bagay na iyon. Ang Diyos ay nasa mga bagay na may kinalaman sa pagpapala. Ito ay na ang galit ng Diyos ay darating. Ano ang gagawin niya kung nagganti na siya sa krus 2,000 taon na ang nakalilipas? Paano? Eh yung mga pagsubok, mga rudiments yan. Walang hatol na dumarating. Ang darating ay isang pagpapala para sa iyo. Doon niya nilipol ang dyablo, inalis niya ang mga kahatulan. At sabi ni Pablo, kapatid, hindi tayo Ang di umano'y paghuhukom ay darating at na ang Diyos ay naroon na nababagabag sa kasalanan. Nabagabag ka ba sa kasalanan? Oo, inalis niya ito sa krus, sa isang araw ay inalis niya ito sa lupa. Ano ang may mga taong makulit dahil hindi nila alam ang biyaya? Kapag alam nila ang biyaya, ang masasamang gawi at kalokohan na iyon ay maaalis at maaari silang magsimulang maghari sa buhay. Hello? Sabihin mo sa mga anak mo na okay lang ang lahat. Sa mga anak mo sa bahay, sabihin mo sa kanila, hey, ayos lang ang lahat, huwag kang mag-alala, okay lang ang school. Kasi kung hindi sila babagsak sa mga walang kabuluhan na meron sa mga paaralan ngayon. Hoy, magtatayo na tayo.